Pasok na ngayong araw ang dividendo ng regular at modified Pag-ibig two savings ng mga miyembro kasunod po ng anunsyo noong Huwebes na tumaas ang dividend rate nito. Lumabas din na lalo pang dumami ang mga sumali sa voluntaryong M P two savings kaya lalong lumobo ang pondo ng programa. Isang twenty-two anyos na si Afton sa mga naingganyong sumali sa Modified Pag-ibig o M P two Savings Program kasunod ng anunsyo noong Huwebes na tumaas sa seven point one percent ang dividendo ng ipon para sa taong twenty twenty-four.
Gusto ko rin kasi for savings. Kaya pinili ko rin is yung five-year dividend payout niya kasi gusto ko hindi ko siya nakuha annually. So parang inaano ko yung savings.
Pero hanggang ngayon, marami pa rin ang nalilito. Ano nga ba ang M P two? Ang M P two ay ang Voluntary Savings Program ng Pag-ibig Fund. Hiwalay pa ito sa mandatory naman na kaltas sa sweldo ng mga empleyado na ang tawag naman ay regular savings. Pwedeng magbukas ng M P two account ang mga miyembro. Ang minimum na hulog, five hundred pesos. Limang taon ang maturity, pero taon-taon ang dividendo na pwedeng irolyo o kunin yearly. Ang lahat ng tubo at hulog, walang tax. Sa nakalipas na limang taon, naglalaro sa six hanggang mahigit seven percent ang dividendo o tubo ng ipon.
Maganda yung performing loans ratio ng Pag-ibig. Halimbawa dito sa atin sa housing, sa program natin sa housing, ninety-three percent ang performing loans. Ibig sabihin, nine out of ten ng ating mga humiram ng uh, pautang sa pabahay ay nagbabayad religiously.
Si Lailani na taga Bulacan, tuwang-tuwa dahil ngayong taon nag-mature ang M P two account na limang taon niyang hinintay.
Ay, magre-reinvest po uli. Kasi may nagsabi sa akin na kahit maraming account, pwede pa ako kahit magkano. At least, kesa yung pera ko na sa bangko ng, ay sorry, pero di ba? At least, may kita, hindi natutulog.
Kaya ang asawang dating O F W sa Saudi at senior citizen na, nahikayat din na magbukas ng sariling M P two account.
Whatever happened to me, may mga apo at anak pa naman po akong tatanggap just in case. Para din po sa kanila po kasi yun eh.
Pero gaano ba ka-safe ang ipon ng miyembro sa M P two?
Lahat ng savings ng ating mga miyembro ay tinatawag nating government guaranteed. Ibig sabihin, kung may mangyari man uh, na hindi maganda sa pondo, na hindi unlikely na mangyari, ang gobyerno po ay nandyan na nakasuporta at uh, sinisiguro nyo po yung kanyang, lahat ng savings ng ating mga manggagawa.
Ngayong araw, pumasok na sa account ng mga miyembro ang twenty twenty-four dividend rate sa regular at M P two savings. Tanong, garantisado bang hindi bababa sa seven percent ang taunang dividendo ng M P two?
Ang ginagaranti ko po sa inyo at uh, kasama po uh, ng uh, siyam na libong lingkod Pag-ibig ay patuloy po naming palalaguin ang pondo ninyo.
Nasa mahigit one point three million members na ang may ipon sa M P two Savings. Ang kabuoang ipon pumalo na sa halos sixty-four billion pesos na kumikita dahil sa pautang sa pabahay at short-term loans sa mga miyembro.